Maayong gabii, everyone. Maayong gabii. So, <clears throat> bitaw mag-imar ako kano ba kanang mag-imar ako, mag ano ako, mag-express na po sa akong gibati. Kay grabe na man gud karon ba ato nga nahitabo about sa teacher nga mura siya na blame, tapos namatay siya tungkol sa nahitabo. Nga mostly man gud sa akong Facebook karon nag-rant na siya regarding ani. So murag ano siya ba, murag ano siya sa part nga even though dili na to kaano ang teacher then pati yung parents sa bata nga yung nasaman lagi, murag ma-feel din na to pod sila kay naka-experience po ta, naging estudyante man po ta, di ba? Naging estudyante man po tayo before, so we feel sa ang teacher, so unsa po ang estudyante. So sa una kasi, yung mga estudyante kasi sa una is mas ganahan ko before kay murag naihadlok sa teacher ba, naihadlok sa teacher, tapos gamay butang sa teacher, parang murag it's a kind of ano ba, murag respect ba, murag ginataas ang respeto sa maestra. Karon kasi nga generation kay gamayng butang buhaton sa teacher para lang po sa ikaayo sa bata is which is big deal na sila ha. Murag karon murag wala na pero sa mali sa teacher, mali sa teacher, guys. Sorry, guys. Mo nang karon nga tabo katong namatay nga teacher sa iya akong part karon kay in first place, according sa statement sa babae is murag humana ba tong klase, tapos na murag nag-checking na siya sa ilang mga quiz. Then ang gibuhat daw sa bata is murag gibully siya. So within the school, but murag ang ano ato sa crime gibali is yung nagbully in first, kay di man to mabuhat sa student magdugo ang ulo sa bata kung wa to siya murag ano ba, murag hadlok. So mo na siya. Then mo to nahitabo nga nasamad na ang bata according sa ilang statement. So nasuko kayo yung parents, which is lagi daw responsibilidad ng teacher. Yes, it's responsible to sa teacher kay as a second parent sa school, but a lot of process man siguro, no, to ano, to settle down or to mawala bang commotion both parties, kay pakakaroon na tabo nga nay nawala. So condolence, ma'am. Nawala karon tungod lang sa mga ano siguro, sa mga dili pod makuha next sa kuan sa ginikanan, which is siguro gi ano na po niya ang anak. But We don't know kasi the outcome sa atong gipangbuhat, gipang istorya, how hard it is. Tapos without knowing sa teacher, na-explain na pod day siya nga mahadlok siya dugo. So gibuhat na naman siya gibuhat nga action. So siguro dili pa siguro sapat sa parents kay siguro ang gusto sa parents is murag ma-blame pod lagi ang teacher kay murag anak magud niyang is, pero ang iya mo ginabutang nga statement dito is ano lang lagi daw, murag mga dapat daw ang teacher po daw nag take action po daw in regards to what happened in that school sa mga natabo ahead of time or ASAP as soon as possible para ma-aware siya. Pero sa karon kasi ngayon natabo, murag lain mo siya is murag ang teacher jud ang na apektuhan sa nitabo. Para sa ko lang ha, sakit sa part pod bilang isang manunood lang pod, nagkatanaw lang pod ato nahitabo kay namo gyud namatay, which is dili dapat to mahitabo kay kato mga bata, which is ma-cure man to di ba na pa wala man nawala ang bata, which is pwede man to siyang wala, pwede man to siyang tambalan or whatsoever o mga siya gripan, pwede man na siya. Pero the end of that settlement magod nada po dapat pod mag ano na ma ma ma, ma tagaan po parusa, which is sa nahitabo sa teacher o di ba kung ang bata nahitabo sa school, murag nagi-blame na tao. So karon namatay man teacher, so dapat na ma-blame sa tao sa cause of death, which is murag sag na ano, murag na asa na siya nga depressed or wala niya napugan ng emotion kay sa mga words na nabato siya, which is dili ba to dapat may tabo kay namatay gitawag nga settlement na principal nagipag-talk. Tapos dapat ang teach ang katong ginikanan pod ano, dili po dapat siya mag ano kanang murag yes, okay po ang ginikanan siguro ana siyang part kay murag iya pong gi kanang iyang anak, but yung ano ba kanang og gusto mo siya is na malumanay na mamaraan para sa malang pod dili pod makuratan ang teacher kay ang teacher wala di mo po niya gusto to mahitabo kasi may gusto nga teacher mahitabo. Ang ilang gusto is makabalo ang mga estudyante, makatuon. Pero lahi na mo karon lagi ang ano kay gamay butang mali, blame tan sa teacher. Munang siguro karugayan no mahukot na ning teacher sa Pilipinas kung dili makulong, mawala lisensya, mo transfer na lang sa laing lugar kay lahi na mo ang sistema sa Pilipinas. Iba na jud, iba na. Tapos ang mga bata karon ba ano kay grabe na kayo ang ilang evolution, murag grabe na kayo ang ilang ano ba silang utok ba kay murag naabot na basin ila na lang gina ano ang ilang mga rights as a student. Nakapati pa ang mga mama nga unsa may tabo sa bata na sila ano kay lagi kay grabe naman ang balaod karon, which is dili po na siya dapat ato i-take advantage ng mga anak. Dapat both parties, parents and teacher also, kanang napo sila ano responsibility. Dili lang po sa teacher taon i-blame because we don't know pod kay sometimes ang teacher nabaya po na sila pang kuan sa school, but gitry nila ano ang ilang kaugalingon para sa ilang mga estudyante. Then ang ginikanan kay ako no kay Ako man no kay mahadlok man og teacher sa una. Kay ano ko sa school, di man ang teacher makasuan, ako may kasuan sa akong ginikanan, which is nindot ang nga dapat sa una nga natay kadto sa teacher para di ug kasuan ta sa teacher, mura pud kasuan ta sa mama after. Karon kasi kung makasuan sa teacher, magila ka gamay mga samad ka dako, blame sa teacher, wa kabalong sa nahitabo. Kapag ka chuk ng anak, mga anak gud nga mga butang, no? So awa ka nga nahitabo, oh, nanay namatay tungod lang sa trauma po sa nahitabo sa teacher kay paano niya wa di siya makabalo paano niya i cope up ang nahitabo, kay murag para siya dali ra jud pagkitabo, murag sa iya na blame tanan. Tapos according sa statement is gibully ang bata in the first place before na nahitabo. So ayang gina-blame is teacher kay murag wa ta siya gitagaan og kanang pagtagad ang mga bata, which is the class is already done. Nag-check na siya sa class, nag-check na siya sa mga ano, sa mga aso tigi pang check according sa iya. Then upos kabalo nga mao may tabo. So alay po no, batayan po always sa teacher, always tanan na lang jud ang pangaganahan kadaghan nila. So mga anak ko niya nga butang, guys. So mga to guys, wala mo gud murag gusto lang ako i-share. Actually naghanap mo na nga share, pero gusto po ko mo open up sa akong side. At least man lang pod ba nga if ever na po ni words of enlightenment o word of affirmation niya akong gibuhat karon nga dapat pud unta nga everyone has the responsibility for their children, not only the teacher, not only the parent. It should be both parties, because teacher only, the responsibility is to teach them for that the student learn from them. Because ang gikanan po is dapat teach po nila ang ilang anak nga paano maging nay good, nay proper etiquette, kindness in a heart, o magiging tarong nga estudyante para di na abot sa point na badlongon pa silang teacher kay lagi from the start silang balay gubot na. Pwede man sa gubot ang balay, guys, pero kung kay discipline sa kaugalingon, di po nimo dadalaw sa eskwelahan, which is man na mahitabo na mahitabo tungod sa imong kasiaw malagot ang teacher, tungod sa imong kasiaw nalagot ang teacher na anuhan ka gamay pitik so ko ang mama kay napitikan sa anak. Pero from the start si aw man gibadlong naman to siya, pero karon man ila mo kung ginatikan ang law nga gamay pitik dapat wala jud mahitabo sa student, dapat limpyo jud ang mga estudyante. So kung ana na lang man yung mga mahitabo, di wala na teacher ay sila na mag-teacher pa way ma pindot lang. Kung mapindutan man atos man lang ginikanan sila na kapoy mas kuan. Kaya the end of the day, teacher will be the ma-blame jud siya after all. So di ba? So karon tali learners uban, not only this kind tabo nga sa tanang mga atong nabatayan sa social media karon nga worse na gud kayo karon, guys. Grabe na gud kayo ang impact mo dira na kayo nahitabo sa mga teacher karon kay daghan na wala lisensya. Naa pa uban mga teacher nga mga ano pod, mga sobra ra pod kaayo, pero not all. Sa same man nga scenario karon nga murag na jud siya ano po, dapat napoy dapat Napoy managot ani sa nahitabo sa teacher. Dili lang po siguro nga atorang bata ang panagutan. Yes, mapanagutan po siya, pero ang teacher kayo siya may casualty, siya man namatay, dapat napoy managot ana nga butang. Dili kay dapat na justice ang teacher. Kay ang teacher wala man nagi ano ang bata kundi nahitabo lang sa certain things, pero dili siya ang cause. Dili siya ang reason behind of that. So ayun lang guys, naggiwas na akong gibati and maraming salamat and good evening po.